Sa napakalayo na isang nagyeyelong bundok sa isang isla sa itaas ng Arctic Circle, sa pagitan ng Norway at North Pole, ay mayroong isang vault o imbakan. Ano nga ba ang vault na ito? Ano ang nakalagay sa imbakan na ito? Ano ang kinalaman nito sa sinasabing doomsday? Sa maraming paniniwala, ang doomsday ay ang katapusan ng mundo at ang sandali ng huling paghatol. Ang salitang Germanic ng doomsday ay nangangahulugang araw ng paghuhukom. Ito ay maaaring mangahulugan ng matinding sakuna na maaaring dahil sa kalikasan o gawa ng tao katulad ng mga climate change, asteroid, nuclear, AI, mga gera at marami pang iba, o isang malawakang sakuna na magiging dahilan ng pagkasira ng ating kalikasan at sa mundo kung kailan ang buhay gaya ng alam natin ay magwawakas. Ito ay isang katotohanan na pinaghahandaan ng mga tao sa ating mundo dahil nga marami ang naniniwala na nasa mga huling araw na tayo. Sa totoo lamang, sinasabi naman talaga sa Biblia na sa pagwawakas ng panahon ay magkakaroon ng hindi magagandang mangyayari o mga kapighatian na mararanasan ng ating mundo. Ito ang madalas na kinatatakutan ng maraming tao sa panahon natin ngayon. Kaya naman may mga tao talaga ang naghahanda sakali man dumating ang mga sakuna. Ngayon may ginagawa na ilang paghahanda tulad na lamang ng isang malaking vault na ito na tinatawag na Svalbard Global Seed Vault. Ang Global Seed Vault na ito ay tinatawag ding Doomsday Vault na imbakan ng iba't ibang klase ng binhi na nagmula sa iba't ibang parte ng mundo. Ang milyon-milyong mga maliliit na kayumangging batik na ito ay mula sa milyong uri ng mga binhi na nakaimbak dito at patuloy pa itong nadadagdagan. Ang temperatura na 18 degrees Celsius ay kinakailangan para sa pinakamainam na pag-iimbak ng mga buto. Tinitiyak ng permafrost at makapal na bato na ang mga sampol ng binhi ay mananatiling frozen kahit na walang kuryente. Ang mga buto ay selyado sa custom-made na foil at selyado sa loob ng mga kahon at nakaimbak sa mga estante sa loob ng seed vault. Tinitiyak ng mababang temperatura sa loob ng seed vault na mapanatili ang mga buto na mabuhay sa mahabang panahon. Malapit sa pasukan ng vault na ito ay makikita naman ang isang hugis na parihaba na nakausli sa manyebe na kapaligiran. Matatagpuan ito sa Svalbard sa isang Norwegian archipelago sa Arctic Ocean na matatagpuan din sa isang bundok o mataas na lugar upang ito ay hindi bahain. Ang nagyeyelong lugar na ito ay talagang may napakalamig na temperatura. Sinadyang ilagay sa lugar na ito ang vault para kung sakali mang mawala ng kuryente o masira ay mananatiling malamig pa rin at mapreserba ang mga buto. Ito ay matatagpuan sa isang ligtas na lugar na hindi basta-basta mapupuntahan ng mga tao. Ang tanging kapitbahay ng vault na ito ay isang katulad din na imbakan na preserba para sa maaaring panganib na pagkasira ng mundo. Ito naman ang tinatawag na Arctic World Archive. Ito ay naglalayong mapanatili at mapangalagaan ng data para sa mga gobyerno at napakaraming impormasyon sa mundo.
Ang pag-iingat nito ay para sa mga susunod na henerasyon na hindi lamang isang responsibilidad kundi isang pangangailangan. Samantalang ang milyong-milyong binhi na matatagpuan sa vault na ito ay talagang iniingatan at binabantayan para mapanatili ang lahat ng klase ng halaman at puno sa mundo na kung sakali mang may dumating na malaking sakuna na makasira ng ating kalikasan ay hindi tuluyang mawawala ang mga halaman at mga puno. Dahil sa mga nakatagong buto na ito, pwede pang pagkunan at pagsimula ng mga bagong pananim sa bagong henerasyon at higit sa lahat ay maaaring maging susi sa hinaharap na mapagkukunan ng pagkain. Ang ideya ay naisip noong 1980s ni Cary Fowler, isang dating executive director ng Crop Trust. Ngunit nagsimula lamang ito na maging katotohanan pagkatapos ng isang International Seed Treaty nang makipag-usap sa UN at nilagdaan noong 2001. Ang construction ay pinondohan ng gobyerno ng Norway na nagpapatakbo nito. Hindi biro ang mga sakripisyong ginawa upang mapanatiling ligtas ang mga buto na ito. Sa panahon ng tumitinding pangyayari at iba't ibang sakuna na walang katiyakan, ang Svalbard Vault ay isang hindi pangkaraniwan na inaasahang makabubuti sa sangkatauhan sa susunod pang mga panahon. Sa totoo lamang mga kapatid, maganda ang ginawa nilang ito dahil isa itong pagpapakita ng paghahanda sa kung anuman ang pwedeng mangyari sa mga susunod na panahon. At kung sakaling magkaroon ng sakuna o dumating ang doomsday, meron pa tayong nakatagong mga buto. Sapagkat kung sakali man tuluyang mawala na ang halaman at puno sa ating mundo, ay meron pa tayong mapagkukunan at maitatanim muli. Bukod dyan, ipinapakita nila dito ang pag-aalaga at pag-iingat sa kalikasan na nilikha ng ating Diyos, na talaga namang sinasabi din sa Biblia sa Genesis 2 verse 15, inilagay ng Panginoong Yahweh ang tao sa halamanan ng Eden upang ito'y pagyamanin at pangalagaan. Nalaman natin na nais ng Diyos na pangalagaan nating mga tao ang kanyang nilikha tulad ng kalikasan, hindi para sirain, abusuhin at pabayaan. Nilikha niya ito para lahat ng nilalang sa mundong ibabaw ay mabuhay dahil dito tayo nakadepende at kumukuha ng pangangailangan. Mga kapatid, bagamat alam na natin ang katotohanan na ang ating mundo ay masisira sa huling panahon, isipin din natin ang sinasabi ng Biblia na muling babalik sa pangalawang pagkakataon at maghahari ng 1,000 taon ang Panginoon dito sa ating mundo. Kung papaano ang concern ng ating Diyos sa ating kalikasan, dapat ganun din tayo. Palagi nating tatandaan na napakaganda ng lahat ng nilikha ng Diyos, ngunit ito ay nasisira dahil na rin sa ating mga kagagawan. Alalahanin natin ang tagapaglikha. Madaling makita ang kagandahan at kapangyarihan sa kalikasan, ngunit kung minsan ay nalilimutan natin kung saan nagmumula ang kagandahang iyon. Ang mundo ay nagpatotoo na may kataas-taasang tagapaglikha at kailangang alagaan natin ito. Maging matalinong katiwala at ingatan ito para sa mga darating pang henerasyon dahil ito ay isang kalooban ng ating Panginoong Diyos. Gayunpaman mga kapatid, bilang mga lingkod ng Diyos, alam nating lahat na ang bagay sa buhay na ito ay pansamantala lamang. Ang muling pagbabalik ng Panginoon ay nalalapit at kailangan nating paghandaan. Hindi natin natitiyak kung kailan ito magaganap, kaya't kailangan sa lahat ng panahon ay marapat nating ipakita ang lubos na kahandaan at higit sa lahat, Ang dapat nating paghandaan ay ang ating kaligtasan, kung saan magkakaroon ng kaligtasan ang ating kaluluwa sa kabilang buhay. Sa Awit chapter 37 verse 37 to 38, kaya nga kung merong paghuhukom na magaganap, maaaring ang tao ay magkaroon ng maligayang wakas sa mga nagsisitupad ng kalooban ng Diyos o ang pagkalipol naman na itinakda sa lahat ng mga nagsisigawa ng kasamaan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.